Ah, hi guys. Ah, testing natin ang audio. Wait lang. Ah. Micro. Okay. Ah, hello. So, pag-uusapan natin ngayon yung tinatawag na wage hike. So, kasi baka ma-confuse tayo or nabudol na naman. <laughs> So, yung wage hike po ah, na sinasabi nila is not actually an increase in salary. So, kasi baka ma-confuse tayo na ito ay dagdag sweldo. So, hindi po to dagdag sweldo, kundi ah, dahil mataas na masyado yung ating inflation, inflation, yan, inflation. So, dahil mataas na yung inflation natin, ah, bumababa yung tinatawag na purchasing power. So, yung purchasing power na yan, yan yung kunyari bibili tayo ng mga itlog. Siyempre, ah, mahal na eh. So, konti na lang bibiliin mo kasi mahal nga. And because of that, bumababa yung purchasing power ng ating uh, mga tao. So, para ma-cope up yung inflation, uh, kailangan ng wage hike. Wage hike. So, itong wage hike na to is, let's say, yung sinasabing two hundred pesos is para lang ma-cope up itong mataas na inflation. Kasi ang taas na masyado ng inflation eh. So let's say itong increase na to is five percent. five percent. Tapos yung inflation natin is six percent. So example lang to ah. So yung wage hike na binigay sa atin is actually uh, parang dating uh, tumaas yung sweldo mo pero hindi naman talaga. Para lang ma-cope up yung inflation. So, yung purchasing power mo is para tumaas ulit. Kasi yan yung sa law of economics. Kailangan kasi uh, tumaas yung purchasing power, kundi babagsak yung ating economy.
So, parang lugi ka pa dito eh. Parang pag ano, lugi ka pa. <laughs> Or minsan break even. Pero kung yung tinatawag na uh, increase, uh, malalaman mo lang yan or mafe-feel mo kapag yung purchasing power mo or yung mga nabibili mo is uh, mas marami compare noon. So, yan po yung wage hike na sinasabi. So, ingat-ingat po tayo na huwag magpabudol. Uh, there's a big difference between wage hike and uh, salary increase.